Hello leaders! Pag-usapan natin ngayon yung focus. Bakit ba maraming leaders na hindi pa rin nagpo-focus? Pansinin nyo, yung mga hindi nakapokus, yun yung ang tagal-tagal na sa industry, pero wala pa rin matatawag na achievements. Oo, kumikita, pero wala silang achievements. Yung pangarap nila, pangarap pa rin. Pero yung pagmamalaki nila, kumikita sila. Pero hanggang ngayon, yung pangarap nila, pangarap pa rin. Pansinin niyo yun. Diba? Minsan nagpapabudol tayo eh. Eh, ito magaling to. Nakita mo lang magaling magsalita. Nakita mo lang nagpakita ng income. Pero pansinin mo, ilang company na tinatalunan yan. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya nakukuha yung mga goals niya. Alam mo kung bakit? Kasi yung pagiging successful sa isang network marketing, para sa akin, dapat nakuha mo na yung mga pangarap mo. Dapat nakuha mo yung mga goals mo. Kasi yung kumita, madaling kumita. Mag-empleyado ka, kikita ka. Magtinda ka sa kalsada, kikita ka. Diba? Pero yung makuha mo yung pangarap mo, kailangan mo ng malaking income, tsaka consistent na income. Pansinin mo yung mga tumatalon, yung lagi ka niyayaya sa bago. Pansinin mo yung buhay nila. May makikita ka dyan. Minsan, hype na lang. Minsan, kunwari, successful sila. Alam mo yung marami pong mga nagpe-pretend ng mga leaders para lang mahook ka na sumama ka sa kanila. Bakit? Eh, ganun talaga yung industry. In- industriya ng network marketing eh. Hinahaluan talaga minsan ng hype at hinahaluan minsan ng mga pambabaliw. Pero, ang reality guys, pansinin mo, yung buhay nila, pag nakita mo personal, pag napag-aralan mo, wala eh. Wala pa rin eh. Kasi may mga kilala akong ganyan. May kilala akong mga ganyan. Ngayon, kung sasama ka sa mga ganyan tao, wala ka rin mararating, wala ka rin makukuha. Sabi ko nga eh, ako po ay isang atleta before. Nakikinig po ako sa mga successful na atleta, sa mga may napatunayan na. Hindi doon sa mas maraming yabang kaysa achievements. Nakikinig po ako sa, may, sa maraming achievements. Yun po ang ginagawa kong mentor, coach. Doon ako nagpapaturo at yung mga advice niya, yun ang sinusundan ko. Kaya, noong mga panahon na yon, high school life, Sa awa ng Diyos, di ba? Natut- nagkakaroon ako ng achievements sa pagiging atleta. Kasi meron akong meron akong meron akong pamantayan kung sino ang susundan ko, kung sino susundin ko. Kasi marami kaliwat kanan magtuturo sa'yo. Tuturuan ka, tuturuan ka. May mga mamaru, mga nagmamarunong, nagmamagaling. Pero dapat aralin mo rin kung sino talaga susundan mo. Tingnan mo mabuti anong background niyan. Tingnan mo mabuti achievements niyan. Ba? So, kaya ako hanggang ngayon, ina-apply ko pa rin yung uh, pamimili. Yung pamimili kung sino susundin ko. Kung kanino ako makikinig. Tinitingnan ko talaga, successful ba yan o hype lang yan. Kasi pag nakinig ka dyan sa mga fake na mentor, fake na achiever, wala ka rin ma-achieve, guys. Hindi mo namamalayan, lumilipas ang panahon, pare-pareho lang kayong wala. Imagine mo paano ka lilipat-lipat ka sa ibang company. Paano mo makukuha yung goal mo? Paano ka magkakaroon ng malaking grupo? Eh, ang network marketing, it's about building network. Paano ka magbi-build ng network kung palipat-lipat ka? For sure, yung mga sumama sa'yo, sa susunod, hindi na sasama yan. Hanggang mauubos na yung followers mo. Ang mangyayari, puro new blood ka, new blood. Wala kang katapusang new blood. Puro bago, puro bago kukunin mo. Hindi ka makapag-develop o makapag-build ng mga loyal na leaders kasi talon ka ng talon. Binigyan ka ng pagkakataon, kumita ka ng konti, feeling mo successful ka na. Ngayon, hindi ka na makikinig sa mga higher mentor mo. Hindi ka na makikinig. Ang gagawin mo, gagawa ka ng sariling strategy na salungat sa turo ng mga mentor. Tapos yung strategy mo, sasabihin mo, baka sakali, baka sakali. Bakit mag-iimbento ka pa ng strategy kung talaga namang may mga successful na nasusundan na lang natin? Sinabi ni mentor, wag kang lipat ng lipat. Sinabi ni mentor, mag-focus ka, be consistent. Di ba? Sinabi ni mentor, di ba? Huwag kang humataw ng dalawang company. Huwag kang mag-promote ng iba't ibang business sa online kung networker ka. Dapat kung ano yung company mo sa networking, yun lang ipopromote mo. Pero hindi ka nakikinig. Pero wala ka pa naman napapatunayan. May napatunayan ka, konti lang, feeling mo yun na. Kala mo success na yun. Guys, yung definition ng success, dati hindi ko rin alam yan. Isa rin ako sa mga, nagkaroon lang ako ng sasakyan, feeling ko successful na ako. Pero mali eh. Alam mo, nung nawala yung company na yon, humina. Ang natira sa akin, sasakyan lang. <laughs> Wala akong pera, wala akong ipon. Anong nangyari? Bumalik ako sa pagtitinda ng tubig.
Dumating si Live Good, sabi ko, gagrab ko tong Live Good, lahat ng mga pagkakamali ko, tutuwid ko na. Naunawaan ko na ang buhay. Naunawaan ko na kung ang definition ng success sa multi-level marketing. So kung ikaw hindi mo pa nauunawaan hanggang ngayon, wala ka pa rin achievements hanggang ngayon, di ba? Ako nga before, kumita na. Kumita na ng eight figures sa previous company bago ang Live Good. Di ba? Nagpiling-piling ako pero wala rin nangyari. Di ba? Yung eight figures na yon, kalahati nun napunta lang po sa ano, sa panggalaw. So yung kalahati po nun, kung saan lang napunta, na-scam pa ako. Na-scam pa ako nun sa mga fly-by-night eh. Tapos yung iba, sa saan napunta, pinautang, binili ng gamit. Ang natira, sasakyan lang. <clears throat> Isang sasakyan. Kaya yun, nauwi ako sa pagtitinda ng tubig. Wala pa rin po yan. Basta hanggat wala ka pang, wala ka pang mga tangible na property na nag-generate ng income, yung tipong kahit hindi ka na nagkatrabaho, kahit wala ka ng negosyo, kumikita ka pa rin doon sa property mo. Mga rental, o nag-a-appreciate na value na property. Yan yung mga tinatawag na asset. So hanggat wala ka pa doon guys, parang feeling ko ah, para sa akin ah, parang kulang pa eh. Wala pa tayong karapatan na magmarunong. Makinig muna tayo doon sa mga mas higher mentor, na mga mas mataas na kalidad na leaders, na mas maraming achievements kaysa sa atin. Dapat makinig muna tayo. Sinabi ni mentor, kung talagang gusto mo ng totoong success sa isang M L M company, dapat mag-focus ka sa isang company. Pumili ka ng company na magba-viral, na kaya mong pasabugin. Hindi yung magpipiling hero ka, magbabaka sakali ka, nagsosolo ka dyan, tapos maghahanap ka ng kapwa mentor pero wala naman sumasali. Ang napapasali mo, yung mga, yung mga leaders na nauuto mo lang, na wala pa rin napatunayan, pare-parehas. So, sorry ha, pero totoo eh. 'Di ba? Galing din naman ako dyan eh. Wala pa rin ako napapatunayan before. Tapos, kinig ako ng kinig kung kani-kanino. Kaya naligaw din ako ng landas eh. Kaya sabi ko, pinag-aralan ko sarili ko eh. Ba't di na lang ako mag-focus na makinig sa isang mentor o ilang mga mentors na talagang may napatunayan na. Doon na lang ako makikinig. Kung ano yung payo nila, advice nila, doon ako. So, yun yung naging desisyon ko. Nag-decide ako na makikinig ako sa mga higher mentors na talagang may napatunayan na. So guys, huwag kayong lipat ng lipat, huwag kayong talon ng talon. Isa yan sa mga turo sa akin. Mag-focus kayo sa isang company. Mag-focus kayo sa isang company na may integrity ang C E O, maganda yung line of products, consumable.
Pang long term, maganda yung compensation plan. Live Good ang nakita ko, guys. Live Good. Huwag ka nang silip ng silip ng ibang platform. Kaya naliligaw ka ng landas. Tapos gagayahin mo pa yung mga lumipat dyan. Eh wala rin naman napatunayan pa yan sa network marketing. So, sorry ah, pero kasi galing nga rin ako dyan eh. Sana naiintindihan nyo yung sinasabi ko. Kaya guys, kung ako sa inyo ngayon, i-grab nyo na yung Live Good. Mag-focus na lang kayo. Gawin nyo lahat para yumaman kayo sa Live Good. Kasi kung hindi ka hahato sa Live Good, palipat-lipat ka, yung mga nasa Live Good, patuloy na kumikita, patuloy na yumayaman, pero ikaw, talon ka pa rin ng talon, hindi mo pa rin nakukuha yung pangarap mo. Pero pinagmamalaki mo lagi, kumita ako daily, kumita ako araw-araw, kumita ako weekly. Walang kwenta yung kita-kita na yan. Kahit anong kita-kita ipakita mo sa akin. Ang punto, nakapag-produce ka ba? Nakapag-produce ka ba ng property diyan sa kita-kita mo na yan? Kasi kung kumita ka lang at maliit lang yan, matutunaw lang yan. Matutunaw lang. Ang kailangan mo, makapag, makapag, makapag-create ka ng malaking income, malaki at consistent. Hindi yung temporary income, maliit, tapos pag nawala, lilipat ka na naman. Okay lang, kahit nawala, kumita naman kami. Guys, nawala na yung essence ng pangarap mo. Wala na. Ano yung sinasabi mong pangarap? So, huwag nyo na pag-usapan yung pangarap kung ganyan din lang ang kal- pamantayan mo. Yung kumita lang, okay na, tapos mawawala, tapos lilipat ka. Okay lang kahit nawala, kumita naman kami. Kung ganyan ang pamantayan mo, mag-empleyado ka na lang. Diba? Hindi pa masisira pangalan mo. Diba? Kailangan mong kumita ng malaki, hindi kumita ng barya. Okay? So, yun lang. Huwag ka ng talon ng talon, mag-focus ka sa isang company na kayang ibigay ang malaking income at consistent para sa pangarap mo. Okay, sige, yun lang.